Alam ko pinabayaan ko siya. Alam ko naging masama akong kapatid. Pero... Pero anak niyo din ako, di ba? Masisisi mo ba ako kung umasa ako na napupuntahan niyo talaga ako para sunduin ako? <laughs> Kasi araw-araw ko hinihintay yun, Ma. Hindi ko alam. Siguro... Siguro tama talaga yung iniisip ko na wala kayong pakialam sa akin.
Vanessa, of course nag-aalala ako sa'yo. Kaya nga kita hinanap, di ba? Hindi lang para humingi ng tulong sa'yo, kundi para makita na rin kung anong kalagayan mo. Of course, nag-aalala ako sa'yo. Kahit malaki ang kasalanan mo sa amin ng daddy mo. Kaya kung gusto mo, magkaayos tayo at mapatawad kita, then do what I want from you, anak. Tulungan mo kung mabigyan ng hustisya ang kapatid mo para matahimik na rin ako.